Hi guys! Nakaligo na ba ang lahat? Ako hindi pa. <laughs> Wala na naman magawa. Ang init. Ang init, grabe. Dahil tulog yung anak ko eh. Tambay lang tayo dito. Tamang tambay lang sa labas. Pa kami kumain yan ah. Wala akong maisip na lutuin. Saka ang init lumabas. Hmm. Diba yung anak ko tulog? Ito yung anak ko. Tadan! Tulog-tulugan ng girl. Mm. Tulog siya. Nais ko yung mga tanim ni Tita Amay. O, diba? Ganda na. Pampaganda ng bahay. Ito na, gising na yung bulingkit ko. Ito na, gising na siya. Say hi. Hi, good morning. Yee. Yan. Tapos, gumising, umiyak at humingi ng dede. Mm, ayan. Gutom lang ang peg. Say bye-bye. At pagkatapos niya nga dumede, ito na nga at nanonood na ng kanyang paboritong Baby Shark. Ito yung batang walang sawa sa panunood ng Baby Shark. Hinayaan ko na nga muna siya doon at ako'y maliligo na. Dito nga ako maliligo sa bomba. Hapon na nga ako naligo dahil umiral ang aking katamaran. At saka nagpahinga din muna ako dahil nga nag-ayos nga ako ng mga tanim ng aking tiyahin. At na matapos nga akong maligo dito ay nagbihis na nga din ako at naglagay na nga din ako nitong aking pampahid ng muka. Pasintabi po sa puson kong lumabas. At nang matapos nga ako dito ay pinuntahan ko na yung anak ko na nanonood pa rin. At niyaya ko nga sa tindahan para nga bumili kami ng pangmerienda namin.
Upo ka dito. Ay, wala. Hindi kita nabilhan ng ice pop?
No. No.
Hindi kita.
No.
Hmm?
No.
Yeah.
Sakto nga dumating si Jeff Jeff na kapatid ko. At may dala nga siyang camachile na, na ipinadala nga ni Tita Amay para nga daw may kainin kami dito. At hindi ko na nga pinatagal at tinikman ko na nga at ito'y matamis nga at ang masarap. Pero yung anak ko ayaw niyang kainin kaya ako na lang at si Joy Ann ang kumain. At dumating din si Ate Siksik at nakikain na rin. Ito nga ang anak ko ang taga-balat lang at ako naman taga-ipon ng mga buto. Ilalagay ko nga ito sa mga paso para naman mayroong tumubo. Salamat sa panunood!
Yung malaki dun sa likod?
Mm-mm.
Wala.